FranSeth trending na naman ang isang TikTok video kung saan gumamit ng filter si Chin at sinabi na nasa tamang tao na nga siya. Umagang-umaga nga raw ay may ganitong ayuda na nagpakilig na naman nga raw sa mga fans. Narito nga ang at panoorin natin ang video na nagpakilig sa marami. Narito ang ilang sinabi ng mga fans at talaga nga namang marami talagang kinilig sa ating FranSeth. What is the meaning of this? Sana all nasa tamang tao na talaga. Hindi na to soft launch, medium na ta. Look what she posted, dito palang endgame na. Nasa tamang tao na talaga siya kaya please wag nyo na ipilit sa iba. Nung pinakita ni Chin si Seth, dun sumabog kilig ko lalo, grabehan naman talaga ang FranSeth. May nanalo na naman ng pagkaaga-aga. I did not expect na ipapakita niya si Seth. Ang aga namang bungad, ganda sa morning before mag-work. Francine in her to live a life with no regrets era. Umani nga ito ng maraming komento at nagte-trending nga sa social media.